Hello guys, good afternoon. Ayan, gagawa tayo guys ng ano, um, tawag nito, uh, carrot cake. Ayan, pang merinda-merinda. Ito yung madalas kong lutuin guys kasi ito lang yung madali ko gawin. <laughs> Kayang-kaya kong gawin. Yan yung ating uh, green nine, ano, kinudkod na ano, carrots. Tapos ito yung ating ano, imimix ko muna guys ha, kasi mukhang nahirapan ako magmix kag hawak ko ang aking cellphone. Sandali lang guys. Ito na guys, na-mix ko na. So ilalagay na natin tong ating carrots. Ayan. Ayan. Pag nalagay na natin to, so kailangan ko ulit, <laughs> kailangan ko ulit i-mix guys. So ibababa ko na naman kayo. Ang hirap mag-mix ng ganito oh. Ang hirap. So sandali lang, may kukunin tayo spatula guys. Ayan pala yung ating ano, nuts. Lagyan ko ng nuts. Inan-init ko konti dito para medyo crunchy. Sandali, kukunin tayo spatula guys. Ito guys. Ito. Imimix lang natin ng ganito. Medyo dry siya. So, pwede mo siyang dagdagan. Add ng konting oil. Kung medyo dry siya. Konting oil lang dagdag natin para. Pero magtagal ito. Ah, ano rin naman to. Tag nito. Um, magbabasa. Maganda yung medyo basa. Sandali. Ituloy-tuloy lang natin to. So, mamaya magtubig-tubig na to. Pero pag medyo dry talaga, dagdagan ng konting oil. Yun lang ang technique dyan. Sandali lang guys. Ayusin ko pag mix ha. Sandali. Ayan. Mix na siya. Yan na. Okay na siya guys. So, ilalagay na natin ang ating nuts na ininit doon. Sandali. Kukunin natin. Ito yung ating nuts. Kaya lang ano, medyo malalaki. So, kailangan natin ano. Pwede ko naman siya dikdikin. Pero kailangan, ano na, ito na lang. Ganyan nila lang natin. Madurog na kasi medyo malutong na dahil ininit ko nga siya sa ano, sa toaster. Mas maganda yung medyo ma, hindi ganun kalalaki. Para masarap. Ayan. Ganyan ang ating nuts. Hindi lang guys. At ituloy ko muna ang pagdurog-durog ha. Ito na. Ihalo na natin ang ating nuts. Ayan. Aray. <laughs> Sorry, maingay. Ayan. Sama natin lahat kay para yummy. Ayan, oh. Kita mo, nagbabasa na. Yun ang sinasabi ko sa inyo na habang tumatagal, nagbabasa yan siya. Kanina dry, di ba? Ayan, so I-in. Gusto ko to, ano, i-steam ko lang. Pag in-steam mo to is nasa forty-five minutes o titingnan nyo rin pag thirty minutes na, timer nyo. Pag thirty minutes na siya, pwede na siyang i-check nyo kung may dumikit pa doon sa tinusok ninyo, hilaw pa. Pero pag wala na, ibig sabihin, luto na siya. So, yan. Yan ang ating carrot cake. Yan, ilalagay na natin sa lagayan, guys. Sandali. Mahirap talaga pag isang <laughs> kamay lang. Nahirapan ako sa nila, guys, ah. Ayan, guys. Inarrange ko na yung lagayan natin ng cup, cup, cupcake. Ito yung ating cup. Ang ganda ng kulay, no, guys. Diyan. Sandali lang, ah. Ilagay ko na. Ito, isasalang na natin, guys. Naka-ready na yung ano ko. Salangan. Ayan, ilagay ko na. So, isasalang na natin to, guys. Ito na. Nakasalang na, guys. Ayan. Takpan na natin. Ayan, hintayin na natin matapos magkulo. Ay, maluto. Check na natin, guys. Ayan. Tapos na ang thirty minutes. Ayan, ang lalaki. Check natin kung luto na. thirty minutes na kasi. So, mayroon pang konti. So, hayaan muna natin ng mga ilang minuto. Ayan. Tingnan muna natin. Ayan na siya, guys. Oh. Mm, buka yung isa. Naka-smile. Ito, oh, naka-smile. So, pabayaan muna natin mga ilang minutes, guys. Kasi mukhang uh, medyo may basa pa konti. Ito na, guys. Ano ko na. Lilipat ko na dito kasi magsasalang tayo ulit. Dahil mayroon pang natira. Ito, oh. Ito pa yung natira pero konti na lang to. So, ilagay natin dito. Ayan. Ay, init man. Init, guys. Maganda ko kasi nakita nyo yung ano, ano yan, yun yung uh, nuts. Ayan, oh, kita nyo. May nuts tayo. Maganda, no? Yan, oh, nakalitaw. <laughs> Yan na siya. Palamigin muna natin to sandali. Ito na, guys, nilagay ko na. Nakuhanan ko na yung iba ng lagayan. Yan. Last batch natin. Sasalang na natin yung guys. Sandali. Yan, guys. Ito na yung ating carrot cake. Hindi pa tapos yung isa, yung second batch natin.
Yummy.
So, may kape na ako. May nuts tayo. Oh, tita, may nuts, oh. Mm. Mm. Yan. Ganyan siya.
Anong nuts to ate?
Gusto ko dyan. Nakalimutan, hindi ko alam tawag. Hindi ganun katamis ko. Nawasan ko yung tamis eh.
Mm, tama lang.
Mm, ayan. Sarap, guys. Sarap sa um, partner sa kape. Mm. Merinda tayo, guys. Carrot cake. Ayan.
Saan ko man ang baking, ate?
Yan. Baking powder. Diyan. Meron pa konti. Ano, guys. Bye-bye.
Luma naman yan.
Thank you for watching. Pwede na yun. <laughs> Luma daw yun. Bye.
Good pa pala siya.
Kain tayo, guys.